Sino nga ba ang anghel ng Panginoon? Ang anghel ng Panginoon ay tinutukoy bilang Diyos. Ipinakilala ang sarili bilang Diyos at ginampanan ng mga gawain ng Diyos. Genesis chapter sixteen verse seven to twelve, Exodus chapter three verse two, Mga Hukom chapter two verse one to four, Second Samuel chapter twenty-four verse sixteen. Sa ilan sa mga pagpapakitang ito, ang mga nakakita sa anghel ng Panginoon ay natakot para sa kanilang mga buhay dahil nakita nila ang Panginoon. Kaya nga malinaw sa ilang pagkakataon na ang anghel ng Panginoon ay theophany o ang pagpapakita ng Diyos sa isang pisikal na anyuan. Ang pagpapakita ng anghel ng Panginoon ay tumigil pagkatapos na magkatawang tao si Kristo. Ang mga anghel ay binanggit ng maraming beses sa Bagong Tipan, ngunit ang anghel ng Panginoon ay hindi kailanman nabanggit sa Bagong Tipan. Posible na ang pagpapakita ng anghel ng Panginoon ay mga manifestasyon ni Jesus bago siya magkatawang tao. Idineklara ni Jesus na siya'y siya na bago pa si Abraham. Juan chapter eight verse fifty-eight. Kaya't lohikal na isipin na siya ay aktibo na na gumagawa sa mundo bago siya magkatawang tao. At ito ang sagot sa tanong na,